Yan, what's up, what's up, mga kapapa, magandang hapon sa ating mga kapapa, panibagong vlog. Yan mga kapapa, dito tayo ngayon sa Barangay Nato, La Castellana, Negros Occidental. Ayan mga kapapa, ayan, ang kalsada po ito mga kapapa. Yan. Galing po yan ng La Castellana, yan mga kapapa. So dito naman, hindi ko alam kung saan ito patungo mga kapapa. Siguro sa po yan ng Municipality of Hinigaran. Lugar na ito mga kapapa, ito po ang last na barangay na. Katabi po dito ang Pontevedra na po ang katabi. Diyan mga kapapa ang Antipolo na sakpan ng Pontevedra, Negros Occidental. So yan ang bundok na yan mga kapapa, kung naalala natin yung nag-viral na mga yan, mga salita na ay may mga tuhaw na tubig kuno nandyan. Diyan sa bukid na yan mga kapapa. Yan, dayo yan ang mga maraming tao dati. Pero ngayon biglang nawala lang mga kapapa kasi iwan ko, hindi ko alam. Pero tuwing Semana Santa mga kapapa, inaakyatan pa rin ng mga tao dyan sa taas ng bundok yan. So ang tanging palang dumadaan dito mga kapapa yan ay mga tricycle lamang dahil po sa rough road. Ayan, may mga motor, may motor na titinda ng isda. So makita natin dito mga kapapa yung mga tubo dito dahil sa malakas na init. Yun, oh, medyo natutuyo na mga kapapa. Ang hindi nadiligan ng mga tubo mga kapapa, pinatuyo na. Pero ang doon sa kabila mga kapapa, oh, yan kulay green pa yung na yan mga kapapa. Yan po, malakas ang hangin dito, sobrang init, no? Kahit na alas 4 na po ngayon ng hapon mga kapapa, sobrang lakas pa rin ng init. Ito ang ginagawa pala ng mga tao dito mga kapapa. So nagtatasok sila para makakuha sila ng tubig. Yung kawayan na yan mga kapapa, mayroon pong nagtatasok dyan. Yung maririnig natin ang tunog ng motor. Oh. Yan. Yan. Nagtasok po yan mga kapapa na sisip-sip po sila ng tubig para maidilig sa tubuhan dito. Kasi yung tubuhan dito, yan, walang wala na talaga. Ayan, tuyong-tuyo na oh. Ayan, grabe. Sobra kasing init, ang lakas. Grabe ang kita nyo.
Sobrang init. Matataas na yan. Sobrang taas na siguro yan, mga kapapa. Grabe. Ang pakita ko lang sa inyo po, mga kapapa, ang alagang-alaga sa tubig. Yan, yan po. Kulay na kulay berde, mga kapapa. Kulay na kulay berde. So, yan na po, mga kapapa, ang update natin dito sa Barangay Nato, La Castellana, sa sobrang init sa El Niño. Marami po tayong marating. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.